Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Aking Nakaraan, isang lihim na pamilyar sa pusong nagdurusa. Sa bawat pintig ng lumang orasan sa silong ng bahay, muling nabubuhay ang mga alaala. Alaalang hindi ko matakasan, alaala ng isang gabing hindi ko malilimutan. Tahimik ang buong bayan ng Taal, tila nakikiramay sa bigat ng aking puso. Sa likod ng lumang bahay nina Lola, naroon ang lihim na pilit kong inilibing. Umulan noon, malakas. Habang binabagtas ko ang makitid na eskinita, nabalutan ng putik ang aking mga paa. Ngunit mas mabigat ang dala ng damdamin kaysa sa kahit anong ulan. Dahil sa pagbalik kong ito, dala ko ang tanong na hindi pa rin kayang sagutin ng panahon. Bakit siya nawala ng walang paalam? Bakit si Lolo Dencio, na mahigpit ngunit mapagmahal, ay bigla na lang hindi bumalik? 3 dekada na ang lumipas, ngunit sa bawat sulok ng bahay, naroon pa rin ang anino niya. Mga lumang larawan sa dingding, mga papeles sa kahon, mga lumang cassette tape na wala ng laman. "May hindi ka pa rin alam," bulong ni Lola isang gabi habang inaalok ako ng salabat. Nakatingin siya sa kawalan, nanginginig ang kamay, tila may tinatago. "May lihim ang bahay na to, anak. Lihim na hindi kayang ilibing ng ulan." Napalingon ako sa bintanang bukas, may sumilip bang anino? O baka ang sarili kong takot lamang ang sumisilip sa dilim? Mula sa ilalim ng hagdan, may ingay akong narinig. Parang tunog ng lumang kahoy na nabibitak sa bawat hakbang. Kinabukasan, bumalik ako sa bodega. Naroon pa rin ang lumang aparador na palaging nakakandado. Ngunit ngayon, bukas ito, at sa loob, may isang kahon. Kahon na may nakasulat na pangalan ni Lolo sa lumang tinta, sa tamang panahon, mabubunyag. Pinakiramdaman ko ang pintig ng puso ko habang dahan-dahan kong binubuksan. Mga sulat, mga larawan ng hindi kilalang babae, at isang lumang singsing. Sa likod ng larawan, may nakasulat sa likod sa magaspang na sulat kamay. "Aking minamahal, patawad, sa mundong di natin kayang ipaglaban." Sino siya? Bakit may ganitong sulat si Lolo? At bakit palaging tumitigil si Lola kapag tinatanong ko tungkol sa nakaraan? Bumigat ang hangin sa paligid, tila may nagmamasid. Tila ang lumang bahay ay muling gumising, dala ang mga kwento nitong hindi pa tapos. Sa gabi ring iyon, bumalik ang ulan. At sa gitna ng dilim, may kumatok sa lumang pinto. Isang matandang lalaki, basang-basa, nakayuko. At sa kanyang kamay, ang kaparehong singsing na nasa kahon. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto, nanginginig ang kamay ko sa kaba. Hindi ko alam kung dahil sa lamig ng gabi o sa presensya ng matandang nakatayo sa harapan ko. Pag-angat ng kanyang ulo, halos hindi ako makahinga. Mga mata niya, pamilyar, punong-puno ng pagod at mga lihim. "Kamusta ka na, Apo?" mahina niyang bulong, nanginginig ang tinig. "Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataong to." Hindi ako makapagsalita. Tila tumigil ang oras at sa katahimikan ng gabi, naroon lang kaming dalawa. Ang kahon, ang singsing, ang larawan, lahat ng tanong ko ay tila nagsama-sama sa isang iglap.
"Buhay ka pa?" Halos pabulong kong tanong, hindi makapaniwala. Bakit, bakit hindi ka bumalik? Bakit mo kami iniwan?" Hindi agad siya sumagot. Tumalikod siya, tumingin sa madilim na langit habang patuloy ang pag-ulan. Dahil minsan, ang katotohanan ay mas mapanganib kaysa sa pagkawala. Pumasok siya sa loob ng bahay, tila kabisado pa rin ang bawat sulok. Lumakad siya papunta sa bodega, kung saan nakatago ang kahon. Tiningnan niya ang laman nito na para bang iyon na lang ang natitirang alaala ng buong buhay niya. "Ang babaeng nasa larawan, siya ang dahilan kung bakit ako nawala. Hindi siya kalaban. Hindi siya kasalanan. Siya ang taong minahal ko bago ko pa nakilala ang inyong lola." Napaupo ako sa sahig, tinamaan ng bigat ng rebelasyon. Ngunit, bakit kailangang itago? Bakit kailangang tumakas? Napatingin siya sa akin, bakas ang lungkot sa kanyang mukha. Dahil sa panahon natin, bawal ang magmahal ng tulad niya. At dahil pinili kong sundin ang puso ko, may kapalit ang lahat. Tumulo ang luha sa mata ng matandang hindi ko inaakalang makikita pang muli. Akala ko kaya kong itago habang buhay, pero may mga lihim na hindi tahimik sa gabi. At sa likod ng pintuan, naroon si Lola. Nakatayo, tahimik, ngunit bakas ang alam na niya ang lahat. "Matagal na siguro. Ngayong bumalik ka, handa ka na bang harapin ang katotohanan?" Tanong ni Lola, malamig ang tinig. Hindi niya tiningnan ang matanda, bagkus nakatingin siya sa akin. Na para bang ako na lang ang maaaring magpasya kung ibubunyag ang lahat. Sa labas, unti-unting humihina ang ulan. Ngunit sa loob ng bahay, nagsisimula palang bumigat ang hangin. Ang bawat sulok ay tila sumisigaw ng mga alaala na gustong mabuhay muli. Bumukas ang ilaw sa itaas, kusa, bagamat walang gumalaw. Tila may presensyang hindi natin nakikita, ngunit nagnanais ng marinig. At mula sa kisame, nahulog ang isang lumang cassette tape. May nakasulat, "Para sa huling gabi." Pinulot ko ang cassette tape, basa ng kaunti sa gilid pero buo pa rin. Ikinulong ko sa palad ang maliit na piraso ng lumipas. At sa katahimikan ng buong bahay, tumingin ako sa kanila, kay Lola, kay Lolo, parehong tahimik, parehong tila may pinipigil. "Pakinggan natin," mahina kong sabi. Lumang radyo ang ginamit namin, iyong may tape deck na kalawangin na. Ibinaba ko ang play button, sabay bumigat ang bawat segundo ng paghihintay. Isang mahinang static muna at pagkatapos, isang boses. Pamilyar. Malambing. Puno ng pangungulila. "Kung naririnig niyo ito, ibig sabihin, natagpuan niyo na ang kahon." Boses ni Lolo, mas bata, mas masigla, ngunit puno ng lungkot. "At siguro, mas handa na kayong malaman ang totoo kaysa noon." Napatingin ako sa kanila, si Lolo, nakapikit. Si Lola, nakayuko, halos hindi gumagalaw. Ang babaeng minahal ko ay hindi dapat naging lihim. Pero sa panahon ng takot at batas, kami itinuring na mali. Humigpit ang hawak ko sa kaset.
Siya ay si Aling Melen, ang amang hindi niyo kailanman nakilala, sapagkat ipinanganak siyang lalaki, ngunit minahal kong buong puso bilang babae. Parang may biglang nabasag sa loob ko. Ang lahat ng iniisip kong dahilan, hindi yon ang inasahan. Si Lola ay tahimik pa rin, ngunit may luhang dumadaloy sa kanyang pisngi. Mahal ko si Dencio, kahit alam kong hindi siya para sa akin. Boses ng babae ang sumunod, marahil si Melen. Ibinigay ko ang lahat. Pero pinili niyang bumalik sa inyo. Dahil alam naming hindi kayang tiisin ng lipunan ang katotohanan namin.
Tumigil ang tape.
Walang kasunod. Tahimik ang buong bahay, tila kahit ang hangin ay natutong makinig. Lumingon si Lolo sa akin, nanginginig ang labi. Ako ang nagtaksil, hindi sa asawa, kundi sa sarili. At sa'yo, Apo, iniwan ko ang bigat ng kasaysayan na ating pangalan. Ngunit anong ibig sabihin nito sa akin? Tanong ko, halos wala na sa sarili. Bakit kailangan ako ang makaalam? Ako na walang alam sa lahat. Lumapit si Lola. Hinawakan ang kamay ko. Mainit, pero mahina. Dahil ikaw ang huling ugnay ng katotohanan sa pamilya nating ito, sabi niya. At ikaw na lang ang maaaring pumili kung mananatiling lihim ito o magiging simula ng pagpapatawad. Sa labas, muling lumakas ang ulan. Pero sa loob, mas malinaw na ang lahat. Ang nakaraan ay hindi na lamang multo, ito'y laman, dugo, pangalan. At mula sa itaas ng hagdan, may mga yabag. Mabagal, mabigat. Parang may isa pang bisita sa gabing iyon. Basang-basa mga paa ang bumaba sa bawat baitang ng kahoy na hagdan, naiwan ang mga marka sa sahig. Wala kaming gumalaw, si Lolo, si Lola, ako, napako ang tingin sa anino na unti-unting lumilitaw mula sa dilim. Isang matandang babae, maputlang balat, may takip sa ulo, at mga matang puno ng luha ngunit may ningning na tapang. Hindi ko inakalang maririnig ko pa ang boses ko mula sa tape na iyon. Bulong ng babae, mahina ngunit malinaw. Dencio, lumipas ang 3 dekada, ngayon ka lang muling humarap. Biglang napaluhod si Lolo. Hindi ko pinili ang takot, Melen. Pinili ko lang ang anak ko. At ang mga alaala natin, tinago ko hindi dahil sa hiya, kundi sa takot na mawala ka. Lumapit si Melen kay Lola, tumitig, hindi na may galit, kundi na may pag-unawa. Hindi kita kinuhanan na asawa. Hindi ko intensyon na sirain kayo. Ang tanging kasalanan ko ay ang magmahal. Tahimik si Lola. Huminga siya ng malalim, inilabas ang lahat ng taon ng sakit at pagsisinungaling sa isang hininga. At ako ang nagpanggap na hindi ko alam. Nakita ko ang mga sulat, narinig ko ang mga bulong. Pinili kong manahimik, hindi dahil mahina ako, kundi dahil mahal ko rin siya, sa sarili kong paraan. Muling tumulo ang luha ko. Narito ako, sa gitna ng tatlong buhay, tatlong puso, tatlong katotohanan. At ako ang tanging saksi sa gabing ang lahat ay muling nagtagpo. Pero bakit ngayon? Tanong ko, tinig ko halos pabulong. Bakit sabay-sabay kayong bumalik? Si Melen ang sumagot.
Dahil ang nakaraan, kahit gaano mo itago, laging bumabalik kapag may handa ng makinig. Sa sandaling iyon, huminto ang ulan. Ang mga anino ng gabi ay tila humupa. Ngunit sa likod ng bahay may tunog ng kampana. Mabagal. Malalim. Tuloy-tuloy. Tumingin kami sa isa't isa. At ang lahat ng tanong na nawala, biglang napalitan ng isa pang tanong. Sino ang tumutunog ng kampana sa lumang kapilya na 3 dekada ng abandonado? Tumigil ang lahat. Ang oras, ang hangin, ang mga mata naming tatlo. Ang tunog ng kampana ay tila bumalot sa buong paligid. Hindi lamang naririnig, kundi nararamdaman sa bawat hibla ng balat. Lumabas kami ng bahay, dahan-dahan, walang nagsalita. Ang mga patak ng tubig mula sa mga dahon ay nagsisilbing tanging musika ng gabing iyon. Lumakad kami sa makipot na daan patungong kapilya. Ang lugar kung saan nagsimula ang lahat at maaaring doon din ito magtapos. Ang kapilya, na matagal nang iniwang wasak ng bagyo at panahon, ay biglang tila muling nabuhay. May ilaw sa loob, kandilang nakasindi. At sa gitna, isang altar na puno ng alikabok ngunit may bagong isang bulaklak na nakapatong. Lumapit si Melen. Dito kami unang nagtagpo ni Dencio. Sa gabing hindi inasahan, sa pusong hindi handa. Si Lolo ay lumapit din, niyuko ang ulo. Dito rin ako unang nagdasal na sana mapatawad ako, hindi ng langit, kundi ng sarili ko. Huminga nang malalim si Lola. At dito ko rin ipinangakong pipiliin ko ang katahimikan, kung ang katahimikan ang magliligtas sa kanila. Sa pagitan ng tatlong pag-ibig na sugatan, ako, isang apo, isang saksi, isang tagapagmana ng lihim, ay lumapit sa altar. Kinuha ko ang kandila at isinindi ang isa pa sa tabi nito. Isang maliit na apoy para sa pag-unawa, para sa pagbitaw. Maya-maya, isang himig ang umalingawngaw. Mahinang saliw ng lumang gitara, tila hangin lang ang tumutugtog. Walang tao sa paligid, pero ang damdamin, mabigat at buo. Sa likod ng kapilya, may lumang kabinet na nabuksan sa sarili nito. Sa loob, isang lumang kasulatan. At sa ibabaw nito, larawan nina Dencio, Melen, at isang batang si Lola, magkakasama. Masaya. Buo. Napahawak si Lola sa larawan, nanginginig. Mahal ko pa rin siya. Kayong dalawa, bulong niya. At ngayon, handa na akong magpaalam sa sakit. Si Melen ay lumapit sa akin, ngumiti ng bahagya. Ang puso mo ang simula ng bagong kabanata. Hindi mo kailangang manahimik gaya naming tatlo. Sa labas ng kapilya, sumikat ang buwan. Ang liwanag nito ay tumama sa lumang kampana. Nagliliwanag ang paligid, hindi dahil sa liwanag ng langit, kundi sa bigat ng katotohanang tinanggap. At sa sandaling iyon, sa gitna ng katahimikan, isang mahinang tinig ang narinig mula sa altar. Isang batang babae, nakasuot ng puting saya. Handa na ba kayong marinig ang totoo? Tumingin kami sa kanya. Ngunit bago pa kami makapagtanong, naglaho siya sa hangin, kasabay ng pagpatay ng mga kandila sa kapilya. Tumayo kaming lahat sa harap ng altar, tahimik, humihinga nang mabigat.
Parang ang lahat ng tanong ay biglang nawala. At sa halip, iniwan kami ng isang pakiramdam na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita. Hindi na galit, hindi rin takot, kundi kapayapaan. Lumapit si Lolo kay Mylen. Hinawakan niya ang kanyang kamay, mahina ngunit matapat. Salamat sa pagbabalik. Sa pagkakataong ituwid ang hindi natapos. Tumango si Melen, ang mga matay muling napuno ng luha. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito dahil sa sakit, kundi sa pagbitaw. Ang pag-ibig ay hindi palaging naunawaan sa oras na ibinibigay natin ito. Ngunit kapag dumating ang tamang sandali, ito'y nagiging alaala, hindi lihim. Si Lola, lumapit sa kanilang dalawa. Hinawakan ang mga kamay ng parehong nilikhang minahal niya sa iba't ibang paraan. At ngayong narinig ko ang buong kwento, handa na akong palayain ang nakaraan. Hindi para kalimutan, kundi para patawarin. Tahimik kaming lumabas ng kapilya. Habang ang liwanag ng buwan ay unti-unting pinupuno ang landas pabalik. Ang dating madilim na eskinita ay tila nagiging mas maliwanag. Hindi dahil wala ng sakit, kundi dahil tanggap na namin ito. Pagdating sa lumang bahay, isinara namin ang pinto. Hindi para itago muli ang katotohanan, kundi para simulan ang panibagong yugto, kung saan ang alaala ay hindi na multo, kundi gabay. Sa umagang sumunod, sinag ng araw ang unang bumati sa akin. At sa pagitan ng pag-idlip, narinig ko ang boses ng batang babae. Maraming salamat. Hindi na ako maghihintay sa dilim. Napangiti ako. Dahil sa wakas, ang lihim ng nakaraan ay natagpuan ang tahanan nito sa puso naming tatlo. At ang kwento ng sakit, pag-ibig, at katotohanan ay natapos hindi sa paglimot, kundi sa pagtanggap.